So ito, pag-usapan po natin Manilaserye o issue ng billboard sa Maynila. O ewan ko ba na bakit parang bawal o banned sa Maynila yung kahit na ano na may pagmumuka ni <laughs> Yorme Isko Moreno. Okay? Ah, kahit yung mga maliliit na poster, tinatanggal, kasulok-sulukan, inaalis, o hanggang sa mga malalaking billboard. Eh, ewan ko kung nagagawa ng paraan para mapatanggal o maialis. So, nakakainis din kasi bakit kailangan may panggigipit na ganun, hindi na lang lumaban ng patas. Okay? So, ang issue po ay tungkol doon sa billboard sa may Quirino ng One PACMAN Party List. Okay? Uh, yan po si Congressman uh, Mikey Romero. Uh, he's a good friend of Yorme Isko. At ang tumatakbo ngayon, ang nominee ay yung kanyang anak na si uh, Milka Romero. Siya yung first nominee. At uh, nagtulungan sila ni, nagtutulungan sila ni Yorme Isko, kaya maraming salamat po sa One PACMAN. At uh, naglagay ng billboard kung saan si Yorme, ayan, syempre siya yung nasa gitna, siya yung kilala sa Maynila, kasama yung pong uh, mga nominees at yung mga endorsers ng One PACMAN. Kasi yung One PACMAN tungkol sa sports, tungkol sa youth development. Uh, kaya ewan ko kung parang na, na ano yung uh, hindi ma, hindi na mapakali kung yung mga yung mga nasa City Hall. At <laughs> uh, parang na-pressure eh, parang ganun lumalabas eh. So basahin natin yung report ha. O, pinatanggal daw yung billboard na ito sa napaka-obvious na dahilan, inipit at ginipit ang may-ari ng billboard na One PACMAN. Okay, so ang, ang nangyayaring panggigipit daw according dito sa report, doon sa may-ari ng structure na nagpapaupa doon sa One PACMAN. Um, kahit kompleto ang papeles nito. Ayun nga eh, kasi kung iba yung nakalagay, walang problema. Pero pag may mukha ni Yorme Isko, may problema na. Siguro nga kung, kung billboard lang yan ng One PACMAN, kung tanggalin mo si Yorme, eh baka pinayagan eh. Pero <laughs> dahil may mukha ni Yorme, yun ba yung dahilan? Kaya parang nagkakaproblema yung pong, yung pong may-ari nung billboard site. Wala daw magawa ang owner kundi sundin ang utos ng, uh, ang term na ginamit dito is diktador na mayor ng Maynila. Okay, sabi doon sa report dito, uh, gamit ang, ang city legal ng lungsod upang brasuhin ang nasabing may-ari ng karatula. So gaano kaya katotoo ito, katotoo ito? Maganda po masagot ng City Hall kung meron ba talagang ganyan or baka naman <laughs> nagkataon lang. Um, ayan. Ito, ito yung sinabi dito sa report eh. Ang legal issues niyan is the abuse or excessive use of authority ng L G U, ng ipit, sinilip nila yung ad agency, inipit, pinatawag pa kanino para sabihin. Ayun. Pero kumbaga, ang pinapalabas dito sa report daw, eh baka daw kung wala yung mukha ni Yorme, baka daw pinayagan. Pero ba't naman ganun? Hinahanapan ng hinahanapan ng butas, di ba? Dahil lang uh, merong mukha yung kanilang kalaban sa politika.
Uh, so yun yung nakakalungkot. Bakit umabot tayo sa ganito? Eh, eh, may mahaba naman yung pinagsamahan ng grupo ng Asenso Manileño ngayon at of course ni Yorme Isko. At hindi naman malalagay sa kapangyarihan yung Asenso Manileño kung hindi dahil kay Yorme. Uh, nakakahiya, okay? Nakakahiya para doon sa nagpagawa ng billboard, gumastos, kumbaga sumunod naman sa sumunod naman. Kumbaga ano naman to eh. Sa Comelec pinapayagan to. Ako din nga may billboard din nga <laughs> ako, di ba? Uh, kumbaga yung picture si Pacquiao, si Yorme, si Milka Romero. Kumbaga uh, pinapayagan naman dapat to, pero for some reason eh hindi sila, kumbaga ano eh, hindi na nila pwedeng ipagpatuloy yung billboard. Kaya nakakalungkot at uh, uh, nakakahiya sa One PACMAN na gumastos para dito. So yung One PACMAN, ang kanilang uh, kanilang advocacy ay uh, sports and youth development. At syempre, uh, makakatulong nila si Yorme Isko. Pagbalik ni Yorme Isko sa Maynila, eh napaka-importante din kay Yorme of course yung kabataan at yung sports, at makakatulong niya si Congresswoman Milka Romero kapag uh, kapag uh, um, pareho na silang nasa pwesto para ma-improve yung pong kalagayan ng mga uh, mga kabataan at yung mga atleta natin diyan po sa Maynila. And of course, si Pacquiao uh, nakakatulong din dito. Ang second nominee, I believe, is kapatid ni Pacquiao eh. O, so maganda naman ang, ang relasyon ni Yorme at ni, ni Manny Pacquiao. Of course, si Manny Pacquiao is running for senator. Eh, sure win na naman yang si Senator Manny kasi talagang hero yan para sa ma marami nating kababayan. And ako, gusto ko din yung representasyon from Mindanao eh. Kasi napaka-importante talaga sa akin yun na merong representation sa Mindanao sa ating Senado. Kaya, yun, sana, sana eh, ito nga ay nagkataon lang. Pero kasi narinig ko pati yata yung kay Wilbert Lee na pagkasama si Yorme Isko, ewan ko ba kung pati yun ba eh nagipit din o na, na ano din. Eh, hindi ko lang sure ha. Eh, maganda sagutin na lang eh, kung talagang totoo ba o hindi, at kung pinapayagan ba, di ba? Kung pinapa kung sa akin, kung wala namang, di ba? Kung wala namang nilalabag na kahit anong batas, eh hayaan, di ba? Hayaan na na makapag-post ng billboard kahit na may mukha ni Yorme yan, di ba? Kasi kumbaga lumaban ng patas, di ba? Parang ang pangit naman. Hindi hindi yan ang tinuro ni Yorme sa kanila, yung manggipit ng kalaban, di ba? Maganda yung lumalaban ng patas kasi in the end, tao lang din naman yung pipili kung sino yung karapat-dapat maging mayor ng Maynila at umupo dyan po sa City Hall. At sa One PACMAN, gusto ko pong pasalamatan dahil sa kanilang buong-buong suporta kay uh, Yorme Isko at sa Yorme's Choice. Isipin mo, pinagawan pa ng billboard na ganyan.
And uh, uh, in whatever way I could help them sa City of Manila, eh, para ma- malaman ng mga taga Maynila na buo ang suporta ng uh, One Pacman kay Yorme Isko, eh, para makabawi man lang doon po sa kanilang <laughs> billboard na napigilan na maipost, di ba? Nakakahiya, nakakahiya talaga sa One Pacman. Pero thank you very much po. Yan po ang latest po natin. Of course, kanina ay uh, piyesta, uh, Santo Niño. So yung mga kandidato, kanya-kanya silang sumama sa mga parada. At uh, maganda naman yun, maganda naman yun. Uh, hindi dapat haluan masyado ng politika yung mga selebrasyon ng ganyan, di ba? Makisama sila sa, makisaya sila sa mga tao at makisama sila. So wala namang masama doon. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.